Hello mga gipang ango-ango ug mga gipang guni-guni. So bago natin puntahan ang Manel, so ito muna ang ipamimigay, ay mamimigay. Ito muna ang ipakita ko sa inyong video. Okay? So for this video, pupunta muna tayo doon sa ating mga local area kung saan matatagpuan ang mga bakla. <laughs> Char lang. Kahit saan naman maraming bakla eh. So ay pupunta tayo doon sa tinatawag na GNF Mall dito sa ating lugar. So syempre, proud to be. So ganyan, nakasakay namin sa escalator. Oo, escalator nakasakay na may pak. O, ayan si Chuna, di ba? Pak! Guwafa. Baka sampalin kita ng baklang hampas ko sa itong cellphone na to eh. Bisyosa ka kung makatingin ka. Wow! Ang juhas ka ba? Char lang. Ay! O, ayan. Nandito na kami banda sa may, ano, sa may mga chinilasan section, mga sandal section forever, and everything else. So, naghahanap ang aking friendly ng sandal. So, ito binigay ko sa kanya. Mas maganda, o, di ba? Pak, Transformer. So, go, sisi, laban, pak, o. Maganda ba yun? Korean, Korean, o, di ba? Koreana ka ba? Char lang. So, ngayon, dito, hindi siya nasatisfied. So, naghahanap pa kami. So, ito naman ang nasa nabeta ni Bading. So, ayan, o, pak. So, go, mama. Push mo na yan. Babaihan ka. Ang linis mo tingnan dyan sa white na white na color. Ang linis mo naman, purity. Pak. Parang walang kasalanan. <laughs> Char lang. <laughs> So, that is for today's video, mga iba ang mga friends. So, abang-abang na sa video from Manels. Kasi nga, oh, pauwi na kami. So, napagod ako. Sobrang init. As in, super napakainit na lugar. Kaya, ang eksena namin, umuwi na kami ng mall. Pak, umuwi na kami. Lumabas kami. Nakakaloka ka. Siyempre, diretso naman sa palengke. O, yan. So, ano ba ulam natin ngayon, Sisterette? Mga sister, mga soul sister ko. So, ano ba yung ulam natin ngayon for today's Vian video? So, naghahanap pa si mama ng iulam namin. Diyos ko, sabi, kumain lang nga tayo ng ano, ng mga hilaw na ano, char lang. So, wala kami, hindi na kami magkarne kasi nga, Diyos ko dahil, straight, straight karne. O, ayan. Ay, push. Karne din. OMG, karne agad. Karne na naman, karne kahapon, char lang. So, syempre, hindi pwedeng mawala yung tinatawag natin mga prutas. Oh my God. So, nagulat pa ako dito kasi si ating ano is napaka-chusera, char lang. So, that's for this video. Thank you for watching.